Ano, lakas ng ano, init ng panahon ngayon. Subukan eh? so, natin ngayon yung pag-anayan yung inverter ko. <makes noise> pag-anayan natin yung natin yung TV. <makes noise> <makes noise> at inom na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Isang bansa, isang barangay. Sabay-sabay! Ang hirap ng buhay ngayon, kaya naman dapat maging maingat at mapaduri sa mga pinipiling essentials tulad Hindi, ng gamot. Kaya. Para masiguradong ang dekalidad ng gamot, huwag mahihiyang magtanong. Sino ang gumawa ng gamot? Kilala ba ang kumpanya na gumawa nito? Dumaan ba ito sa mga quality checks na kailangan para masigurado na ligtas ako sa kanya? Kaya naman excited ako lagi sa paghihintay kung kailan siya ulit tatawag. Isang beses nga ay tumawag siya sa akin ay nag-open siya kung ano ba talaga ang pagkatao niya. Hmm. Araw-araw mo nang tinatanong sa akin yan. Hindi ka pa ba nagsasawa? <laughs> Ba't naman ako magsasawa? Okay na ba ulo mo? Hindi ka ba sa akin. Hindi na nga. Ayos na ako. Abuti na naman kung ganun. Anong ginagawa mo ngayon? Nakahiga lang ako dito sa kwarto ko habang kausap kita. Napansin ko lang, lagi ka nakahiga kapag tumatawag ako. Wala ka bang ibang ginagawa? Hindi ka ba nag-aaral o nagtatrabaho? Ah, uh, eh... Ano kasi, di ba nga, kagagaling ko lang sa ospital? Naka-sick leave ako ngayon sa trabaho. Oo nga pala. Sorry. Lutang ka, <laughs> eh, ikaw ba? Anong ginagawa mo? Eh, wala. Hindi ka nagmamadali ngayon. Wala naman na kasi kaming ginagawa ng mga brad ko. Saka, umuwi muna ako sa amin para magpahinga. Bakit? San ka ba galing? Galing ako sa hideout namin, kaso medyo magulo kaya mauwiw na ako. Hideout? Ano ka? Mafia Boss? <laughs> Masyado namang high class yung Mafia Boss. Gangster lang ako. Gangster? Seryoso ka? Oo! Oh, nakakagulat ba? Kasama ako dun sa mga nilarakit na grupo. Eh, nakita ko nga na tinamakan ka ng sa ulo kaya pumalik ako sa pwesto niyo para tulungan kayo. Gangster ka nga talaga? Oo. Oh guys okay, so, oh ang ganda ng sikat ng araw oh ayan oh bukas yung inverter ko oh. ayan oh ayan mga nakalood ngayon oh ito isang bulb na ilaw na maliit lang isang electric pad 15 watts yan ito pa isang electric pad oh ayan oh nakalood lahat yan oh ito naman yung isang ito nakalood oh Turn. ayan ano naka-load din yung TV diyan eto ay saksakan ng no. saksakan ng TV ayan oh iba lakas kayang-kaya manood ng TV dalawang electric pan pa yan ito pa isang malaki oh. puro 12 volts na convert na yan oh, sarap manood oh. actions oh, libre pa yan. solar lang yan nakatipid ka na sa kakiyente nakatulong ka pa sa kalikasan oh, oh. sana atau